Hello mga idol, ah, isang mapagpalang gabi po sa lahat. Ah, update po ko ngayon dito sa bahay mga idol kasi bukas, ah, kung pagpalain, ah, aakyat tayo bukas mga idol. Ah, tuloy sa mission bukas kung pagpalain tayo mga idol. Ah, shout out po sa mga solid supporters dyan at sa mga silent viewers. Lalong lalo na po sa nagbigay ng cellphone. Ah, maraming salamat po. Yan. Lalong lalo na po sa ating Panginoong Diyos. Maraming salamat dahil andyan ka parati, nagabayan kami sa anong sitwasyon. Ah, ngayon po mga idol ay nandito po ako sa bahay mga idol. Hanap ako ng mga idol dahil hanap ko ng pera dahil may sakit yung anak ko mga idol. Ah, ngayon, pagkatapos ng video na to mga idol ay lalakad po kami mga idol. Punta po kami ng center mga idol dahil patingnan po na, papa, papatingin po natin yung anak ko mga idol. Ah, sana, sana po ay huwag kayong magsawang sumuporta po dahil ito na po yung pagbabago ko po at hindi na po ako babalik sa dating trabaho ko mga idol dahil ayaw ko nang mamirisyo ng mga tao mga idol at ayaw ko na rin gumawa ng masama dahil nagpapasalamat din ako sa, tu- sa tumulong sa akin si Buster tsaka yung kasama niya na binigyan niya pa ako ng isa pang pagkakataon na magbago at mag-vlog katulad din nila. Laking pasasalamat ko po sa kanila mga idol. At ngayon po, ah, nandito, nandito pa po kami sa bahay mga idol. Ah, yan po yung asawa ko mga idol, oh. Yung dalawang anak ko po. Ay, may, may lagnat po yung, mga, yung anak ko mga idol. At yung isa ko pong anak, yung babae mga idol, nahihiya nandun sa labas mga idol. Ah, hindi ko na lang pinilit idol kasi iiyak kapag pinilit ko mga idol. Ah, sana maintindihan niyo po ako. At lahat ng mga bashers ko dyan, kung ayaw niyong maniwala na nagbago na si Commander Jepot, ah, ay, hindi ko na kayo papakialaman. Ang sa akin lang, ah, ang masasabi ko lang, na napagdusahan ko na yung mga kasalanan ko noon at ayaw ko nang bumalik sa pagka masama. At lalong-lalo na na kay Lolo, nagpapasalamat ako dahil ginamot niya ako.
Kung wala si Buster mga idol, wala ako ngayon dito. At hindi niyo ako mo, hindi niyo ako makikita dyan sa YouTube.
Mama.
Laking pasasalamat ko po kay Buster mga idol dahil kahit masama ako noon, binigyan niya pa rin ako ng pagkakataon na magbago. At makapiling yung pamilya ko mga idol. Ah, sana po ay tuloy-tuloy na po yung, huwag kayong tuloy-tuloy na po ito, ay, anong tawag niyan? Ng pasensya ko, pasensya na kayo mga idol lang dahil parang yung magtatagalog ako mga idol, parang nabubulol ako mga idol kasi hindi ako sanay. Kaya lahat ng mga supporters dyan, palain sana kayo ng mga ng Diyos at lagi kayong gabayan at sana rin huwag kayong susuko na tumanaw sa aking mga video. At patuloy lang po ako mga idol. At asahan niyo mga idol, sa lahat ng nangangailangan ng tulong, handa akong tutulong, handa akong ibuhos ang aking buhay mga idol, para lang makatulong at mapasaya kayo mga idol. Ah, yun po. Ah, baka bukas mga idol ay makaakyat ako. Baka makaakyat ko kasama nila Buster. Dahil may mission pa kami, may mission pa kami mga idol. Ah, hanapin pa namin si Jack mga idol kung saan na si Jack ngayon. Or baka nabihag na si Jack. Sana lang hindi. Para makita namin siya dahil hindi pa mo, hindi pa raw nagpaparamdam si Jack kay, kay Buster sa amin. At lahat ng mga naperwisyo ko noon, lalong lalo yung nab- Silapaw, Kidlat, Kilaw, sana ay mapatawad niyo ako dahil hindi ko alam yung ginagawa ko mo noon nung commander pa ako dahil isa akong hypnotize at saka kahit gusto ko pa namang magbago noon pero ayaw kong hindi ko magawa dahil may parang may nagkokontrol sa isipan ko, sa, sa katawan ko na ganun gawin ko, ang ganyan. Sana mapatawad niyo ako at lagi niyo akong suportahan. At kung nangangailangan kayo ng tulong, handa rin akong tutulong sa inyo. Huwag kayong mag-alala dahil ito na yung kuan, ito na yung pagbabago ko. Ang Commander Jepot noon ay nagbago na.
Sa anumang sakuna, handa akong tutulong. At mapakita ko lang sa inyo ang tunay na pagbabago. Kanina po, gusto ko sana pumunta kanila Buster, tapos uh, hindi na lang ako pumunta dahil may sakit pa yung anak ko at wala pa akong saktong budget mga idol dahil ngayon nga yung asawa ko ay nakihiram lang sa kapitbahay namin ng pera para mapagamot yung anak ko mga idol dahil may, medyo mataas pa yung lagnat niya at may ubo pa siya mga idol. Sana gabayan kami ng Panginoon na walang mangyari sa amin at lagi niya kaming proteksyonan sa anumang bagay. At kayo rin mga idol, sana pagdasal niyo kami sa aming kaligtasan mga idol, at ipagdasal ko rin kayo na walang mangyari sa inyo masama. Ah, ito po yung mga yung asawa ko mga idol at yung anak ko. Yung anak kong bunso mga idol, yung lalaki. Ay mga idol, umiyak yung mga asawa ko mga idol. Upo, upo lang muna kayo be. Lagi yung umiyak, umiyak yung mukha ko mga idol, yung anak ko mga idol, dahil ganyan daw yan mga idol kapag may sakit, masyadong matamlay at palaging umiyak mga idol. Ah, sana lang po maintindihan niyo ako mga idol. Hayaan, uh, asahan niyo bukas mga idol. Maka, makaakyat ako bukas kasama nila Buster at nila Lando at Berto mga idol. Ah, Buster, ah, maraming salamat sa iyo dahil andyan ka para tutulungan ako. At lalong lalo na sa iyo Lando at Berto. Sobrang saya nga idol dahil ang kasamaan nila, kasamaan ko na rin, kasamaan ko na rin ay natulungan ko. At sobrang saya ni Berto mga idol nung nakababa kami. Kaya ayoko na, ayoko nang bumalik sa kasamaan dahil mas masaya pala dito Mas, mas masaya ka pa, mas masaya pala kapag kapag kuan mga idol, kapag nakagawa ka ng ma, ng mabuti. At marami, marami pang magpupuri sa iyo dahil nakagawa ka pa ng mabuti, marami pang nagpupuri sa iyo at may panalangin ka pa sa Panginoon. Kasi noon mga idol, nung commander pa ako, wala talaga akong kasiyahan. Wala talagang masaya sa buhay ko. Ang naisip ko lang idol, gusto ko sana magbago, pero ang sinasabi sa isip ko, may, sum- may sumasabi sa isip ko na wag daw akong magbago. Ganun pa rin daw. Hayaan ko lang daw, baka kuan mga idol, hanang inuutosan akong pumatay mga idol ba. Pumatay ng mga inosente, mga hold up mga idol, mga hostage, ganyan. Pero mga idol, ah, ito lang masasabi ko mga idol. Ah, ito no, anang lahat ng mga yon, lahat ng mga kasalanan ko noon, binura ko na sa isipan ko. Ang nasa, nasa isipan ko na lang ngayon ay tumulong. Tumulong sa kapwa na nangangailangan ng tulong. Kahit man ako'y maubusan, tutulong pa rin ako, mga idol. Dahil naisip ko mga idol, kapag gumawa ka ng tulong, maraming babalik sa'yo. Kapag gumawa ka ng masama, maraming mawawala sa'yo. Yan yung naisip ko mga idol. Dahil naisip ko yung mga pamilya ko, kawawa kapag wala ako. Kaya nagsumikap ako mag-vlog mga idol. Dahil kay Buster, nagsumikap ako para mabilis akong makasahod at kumita ng pera mga idol para maituwid yung pamilya ko at mabili yung mga kailangan nila mga idol. Dahil ngayon wala akong trabaho. Ito lang yung inaasahan ko mga idol. Ang asawa ko mga idol, nat nagtatrabaho siya mga idol ng isang tindera. Pero maliit lang yung sahod. Pero pagpalain ng Diyos, nakakain naman din sila. Dahil yung anak ko mga idol ay nag-aaral pa yun. Isang nursery pa lang yung mga idol. At ito na mga anak ko mga idol, masyadong masakitin.
Sana ang tawag niyan, sana sana wag gabayan kami ng Panginoon para maging successful kami at walang mangyari sa aming masama. Ayun mga idol, ito pa yung mga ito pa yung anak ko mga idol, oh. Tumahimik mga idol. Yung asawa ko mga idol. At saka yung anak kong babae mga idol, nandun sa labas mga idol. Dahil parang uh, ayaw niyang, kanya, nahihiya siya mga idol. Bebe! Mm, tumawa yung anak ko mga idol, oh. Okay ka lang? Kasi kahit na ma kahit na anong gawin ko mga idol, basta maayos lang lagay ng anak ko mga idol, gagawin ko mga idol para para maituwid lang ang pamilya ko mga idol. Ulitin ko mga idol, ah, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta nyo sa akin. At sana po ipagdarasal nyo po kami at uh, Buster. At huwag po kayong magsawa mga idol. Huwag po kayong magsawa. Ah, suportahan kami. At pagdarasal kami sa aming mga misyon. <clears throat> Sa aming mga misyon mga idol. Tuwing aakyat kami ng bundok mga idol. Dahil hindi pa tapos ang laban mga idol. Marami pang mga masamang tao doon sa bundok na dapat nating linisin, babaguhin. Asahan nyo mga idol. Tutulong ako hanggat kaya ko mga idol. Maaasahan nyo ako mga idol. Dahil malaking utang na loob ko kay Buster mga idol. Dahil binuhay niya pa ako at binigyan niya ako ng pagkakataon. At salamat rin dahil nakita pa ko, nakita ko pa yung pamilya ko. At ngayon mga idol, ay, hindi na ako nag-video sa labas mga idol. Baka kasi makita nila kung saan kami nakatira. At baka malagay sa peligro yung pamilya ko. Ah, mas mabuti nang manigurado tayo mga idol. Dito na lang ako sa loob ng bahay nag-video.
Para malayo sa disgrasya mga idol. Dahil ngayon mga idol, hinanting ako ng mga kasamaan ko noon dahil nagtaksil ako sa kanila. Pero huwag kayong magalala idol dahil hindi ako takot sa kanila mga idol. Ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano ko paano ko sila harapin. Basta nakasubaybay lang kayo sa mga vid, mga upload ko mga idol. At ulitin ko po, uh, maraming maraming salamat po. Huwag po kayo magsawang sumuporta po. At sa lalong lalo na sa mga solid supporters dyan, maraming salamat. At sa mga silent viewers, maraming salamat din. At pagpalain kayo ng Diyos. At sana po, gabayan nyo kami. At ipagdarasal nyo kami sa aming, sa kaligtasan namin, sa pamilya ko, sa mga misyon namin sa bundok, na sana walang mangyaring masama. At sa nagbigay ng cellphone, ulitin ko po, maraming maraming salamat po. Laking tulong po, to, po ito sa akin kapag ako'y nakasahod na, mga idol.
Anjay.
Ano, bebe? Okay na?
People.
Tuloy ko na po ito yung video mga idol dahil lalakad pa kami. Uh, sa ulitin, maraming maraming salamat. Thank you.